Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ang ngayon guys, ang ating reactionan ay yung follow-up kay Veancy and Kalingap Edu. Mega love shoutout kay Ed C or kina Ed C. So yan guys. So ang ating reaction video ay yung bumalik sina Kalingap Rab sa K-Boys, Kalingap Edu to visit Veancy para, guess what? Meron siyang bagong <laughs> washing machine, di ba? Mega love shoutout sa sponsor, si Kuya Lito. Thank you so much sa pag-support kay Veancy. At si Sir Win E007, isa ring sponsor yan kay Veancy. Ayun guys, nakita na naman natin ang tandem nila Kalingap Edu at Veancy. At ang napansin ko dito guys, si Veancy talagang mahiyain pa rin siya. She's still very <laughs> shy. Nalata ko talaga dito si Edu talaga ang nag-start ng conversation. So panoorin muna natin ang pagdating nila Kalingap Rab doon, dala-dala yung washing machine. Tingnan natin guys.
Isang napakagandang araw po sa inyo, mga kalingap. Talagang napakaganda ng araw ngayon. Walang ulan. Yan, salamat sa Diyos. Kasi binigyan tayo ng napakagandang panahon ngayon. At so, dito kasama natin si Eds, ano? And dala din natin ang napakalaking washing machine na ito. Grabe. Walang iba. Ay, nagmula ito. Walang iba kundi kay Sir Lito or Kuya Lito.
Grabe.
Thank you so much po, Kuya Lito, sa walang hanggang pagtulong sa ating mga beneficiaries, especially sa mga Kalingap Angels. Ano, marami na po siya natulungan. Lahat, halos lahat po ng Kalingap Angels ay tumulong po si Kuya Lito. Ngayon, hindi natin na-expect, magbibigay siya ng isang washing machine.
Grabe ano ah, sana all may extra large na washing machine. Ang laki ng washing machine ito guys ha. Tingnan natin no. Tingnan, <laughs> nakita nyo guys. <laughs> Yan, at at least hindi na sila mahirapan dahil last time nakita natin naglalabas si Veancy eh ano, 'di ba? By hand, manual talaga. Eh ngayon sa Pilipinas guys, uso na ngayon ang ano, 'di ba? Puro washing machine. Kasi nga pero medyo ano na ngayon mga washing machine do medyo affordable na. At at least meron na silang ano pangtulong. Hindi lang, I don't think meron din katulad ng mga washing machine dito guys, 'di ba? Dito sa US meron na rin diyan sa Pilipinas na ganyan. So anyway guys, pagpatuloy natin ang ating pagre-reaction dito sa dalawang soon to be future love team. We'll see. Ayan, tingnan natin.
Nung pumunta dun si Kalingap Rab, nandun pa din pala si Dara dahil magpa-practice yata sa birthday ni Baby Rabbi. Ang birthday guys ni Baby Rabbi ay sa January 12. Guys, ang birthday ni Rabbi is the same day as my wedding anniversary. Kaya special day ang birthday ni Baby Rabbi. Hindi natin makakalimutan yan dahil nga dahil nga ang anniversary namin mag-asawa ay also ay January 12. So yun guys, dun si Dara nagbisita pala kay Veancy. At yun, hindi in-expect nila Kalingap Rab. Oh, tingnan natin.
Isang buwan na ba? Ayan, tao po. Tao po. Oh! Nagkadara ah. Si Angel, si Dara? Si Dara. Si Dara oh. Ano din Dara Bells? Ha? Ayun kayo? Collab. Nagko-collab kayo? Ay, bro natin dito? Ay, nako. Ano, kumusta naman kayong dalawa dito ang ginagawa niyo? Ano pinag-uusapan niyo? Kami? <laughs> Tapos ay kadara dito ah. Ha? Na? Ah, practice kayo? Oo nga pala, ma intermission nga pala sila sa birthday ni Baby Rabay.
Wow!
Ah, practice kayong dalawa lang.
Ano po, di po nakapunta
Hindi na ako tayo. Pero okay na rin yung kasi niya, story na lang sa kanila. Ano? Kaya pala dito si Lara. Saka walang pasok ngayon, no?
Wala po. Suspended.
So, ito, Veancy, ano masabi mo dito?
Grabe.
Ha? Alam mo ba kung ano yan? Hindi mo alam? Alam mo, ano ba? Ano ta?
Cabinet yan.
Ha?
Washing.
Washing machine.
Mali ka. Mali.
Oo. Damit ko to lahat eh.
<laughs> Damit ko ba, ha?
Yan guys, nandiyan nandun pala si Dara, di ba? Ang ganda rin ni Dara guys, ano? Parang tumaba nga si Dara, bagay sa kanya. Tapos si ano, nakita ko rin dito, yung the more na nakikita natin si Veancy, lalo siyang gumaganda. So yun. Pero tahimik pa rin siya guys, tingnan mo, no? So, pero ang ganda ng ano nila, ang glad to, may bisita pala si ano, si Veancy, si Dara nandun. So, double treat, di ba? Yan ang ano, ang maganda. At sila ay nagkakasundo yung mga Kalingap Angels. Alam mo guys, yung mga Kalingap Angels talaga nagkakasundo ang mga yan. At saka ang gaganda namang ugali nila. They're very respectful. Mahinhin halos sila. Pero si Joy medyo ano yon, medyo bulabog. Pero maganda yun, maganda yung ganyan para happy lagi. Siya ang ano, diba, leader ng Kalingap Angels. Hindi pa tayo nakakapag reaction video kay Joy, pero I think I'm gonna do a compilation din. Ay, parang ganyan ang ano ko. Yung glasses ko guys, alisin muna natin kasi may ano siya, reflection. So, gagawa din tayo ng reaction video kay Joy. Pero ngayon, let's ano muna tayo kay Kalingap Edu at kay Veancy.
So yeah, tingnan natin guys ha, parang meron natang gagawin dyan si Kalingap Edu. Ano kaya yan? Tingnan natin guys kung ano yan at anong magiging reaction natin. Let's see. So like, tingnan muna natin ito guys, yung <laughs> nag-uusap yung dalawa at nandyan ang washing machine. Tingnan muna natin ito guys kasi nakakatuwa.
Mamaya masira agad. Oh, hawakan mo. Ramdamin mo kung gaano ka ng washing machine. Grabe. Ano? Titigan mo na ako, di ba? Hugutin mo. Seryoso mo. Ay, nakakatawa. Magpapicture tayo sa washing machine mong bago. Gusto ko kasi dito eh. Baka manghingi sa akin ng pruweba, baka sabihin, utang ko na ilalagay eh. Saan camera mo? Ay, dito na sila. Oh. Dito ka.
1, 2, 3.
Nakita nyo guys? <laughs> Hindi pa rin makatingin si Veancy sa kay ano eh, kay Edu talaga nahihiya pa rin siya guys. Pero sa palagay ko guys, as they ano start talking more and spending more time, madidevelop din na yan. At saka magiging madaldal na rin, magiging komportable na rin si Veancy sa kanya. I have a feeling. Di ba guys? Pero talaga ang kanilang tandem ang ganda, no? Kasi si Edu parang <laughs> may something si Edu guys na hindi ko maano kung ano yung something na yun. Kasi talagang ano siya sa mga partner niya, pinapartner sa kanya, di ba? Meron siyang sex appeal. <laughs> Yan ang ano ni Edu. Oh. Tingnan pa natin guys, nung meron siyang ginawa guys, si Edu. Tingnan natin ang kanyang skills. Dito <laughs> natin malalaman kung ano ang skills ni Edu guys. Let's see. Tsaka ito nga is from the previous vlog na tinanong kung ano ang paboritong pagkain. Gets you na guys? Gets you na ang susunod na ipapakita ko sa inyo. Tingnan natin guys.
Init na rin ba? Mainit na rin. Anong number ba?
Nagmerienda na po kami, kuya.
Dito nga eh. Medyo na ano ako. Kasi, kala ko pagpunta namin dito, lutuan mo kami ng tinola eh.
Ay, lulutuan po. Maluto pala ako.
Pero,
Seryoso po.
<laughs> grabe. Sige, tulungan pa kita eh. Para mas sumarap.
Sige po.
Ano ba ako ng dito?
Kaya magtitikim.
Oo ba?
Kaya magtitikim.
Tumingin ka nga. I'm serious.
Yun guys, ano daw? Diba? Hindi akalain ni Veancy na nandun din sila <laughs> para ipagluto sila ng tinola. Yun ang pinaka-favorite at ang food ni Kalingap Edu. <coughs> Sabi niya, pagluluto pa kita ng ano pala, ng tinola. Sabi niya, oo, I'm serious. <laughs> Okay guys ha, tingnan natin kung paano magluto ng tinola si Veancy. Tingnan natin, baka si Kalingap Edu ang magluluto instead. Tingnan natin guys ha, tingnan natin dahil ito ang ating vlog ngayon. So mag-concentrate tayo sa pagluluto ng tinola ng EDC. Tingnan natin, masarap kaya ang tinolang ito. Tingnan natin guys.
Oo, ako na nga. Baka matalsikan ko eh. Ako na nga. Baka matalsikan ko. Ako na. Diyan ka na lang, manood ka na lang. Manood ka na lang. Gwapo ko. Alam ko na, sabihin mo kung anong susunod na gagawin ko. Ako na lang maano. Ginger!
Sorry guys ha, kasi hindi masyadong naririnig si Edu dahil nga nagluluto sila, so maingay yung niluluto. So sabi niya doon, ako na nga, sabi niya, ako yung ano, gwapong, ano yung sabi niya? Gwapong kusinero. <laughs> Sabi siya daw yung gwapong kusinero. Oh my God. Sa bagay, totoo naman sinabi ni Kalingap Edu dahil gwapo nga siyang kusinero. So guys, pagpatuloy natin ang pagsubaybay sa pagluluto nilang dalawa. Napaka-sweet. Tingnan natin guys kung masarap kaya ang ano na to, ang luto nila. Tingnan natin, parang duda ako sa turnout ng pagkain na to ah. Diba guys? So, ayun guys, pagkatapos na magluto, tingnan natin kung anong mangyayari, okay? Thank you.
Tama lang. Pasensya mo na, pag iba ang lasa nito. First time ko eh. Nag-enjoy ka ba?
Ayan. Ano dito? Dito. Dito.
Grabe, pinawisan din si Kalingap Edu sa pagluluto ng kanyang paboritong tinola. <laughs> Ano kaya, alam mo ako guys, pinapanood ko ito. Ano kaya lasa ng tinolang ito? Parang hindi yata <laughs> masarap. <laughs> Kasi nakakatawa yung dalawa eh. Hindi makapag-concentrate yung cook, <laughs> yung kusinero natin dyan. So, pero guys, tignan mo ah. Meron pa guys, meron pa siyang taga-paypay, meron pa siyang taga-punas ng pawis niya. Saan ka pa, di ba? Ganyan talaga ang ano, dapat <laughs> ang partner. <laughs> Di ba? Di ba guys, nakakaaliw talaga yung dalawang ito. Kaya, yan, maraming nag-aabang sa kanila guys. Yung mga wala naman dapat maging basher guys ha. Yung iba nagbabash na kaagad. Alam mo, si Kalingap Edu talaga, pag nagtatandem yan sa ano, sa mga ano, mga gusto nating itandem sa kanya, alam mo na, talagang hit na hit yan instantly. So ito, tuloy natin guys ha, tuloy pa rin natin itong pagluluto ni, kasi ito yung pinaka main topic natin, yung pagluluto at saka yung bagong washing machine. Pero talaga ang pinaka syempre, interaction ang gusto nating makita. Yan, ituloy natin ang pagluluto ni Kalingap Edu. Tingnan natin guys, so malapit na to. <laughs>
Alam mo, hindi naman ito importante. Lahat ng itong mga ingredients na ito, wala ito eh. Basta ang mahalaga, binuhos ko yung pagmamahal sa pagkain. Magiging masarap na yan. Magiging masarap na lang yan.
Kaya
Ha? Ay, ganun ba? Mashed potato lang wala ate. Okay lang yan, para wala nang nguya-nguya, ano? Para diretso busog agad.
Hintayin na lang po muna natin
Parang hindi naman na. Ano ba? Sarap na yun eh. Eh, sige, check ko, double check natin. Uy! Sabi ko na eh. Sinabi ko na, napakasarap. Napakasarap talaga. <laughs> Sigurado, magugustuhan ito ng lahat. Oh, ikaw rin. Para maniwala ka sa akin. Eh.
Okay lang? Okay lang pala eh. Hindi masarap, no? Hindi masarap. Ah, eh. Nainitan. Ah, pero kaya tayo. Success luto, success.
So yan guys ha, yan, nakapagluto sila ng tinola. Parang okay naman siguro ang lasa ng tinolang yon. So, pero para tang tingnan ko lang. <laughs> Sabi ni ano eh, okay naman daw eh. So, napakaganda ng episode na to guys ha, kasi nakakakilig na naman. Yung mga friends natin dyan, mga OFW na mahilig sa mga love team, <laughs> yan. Ito guys, magandang love team ito na parang nagbabading, di ba? Parang tingnan natin kung magiging ano to, magiging totoong love team na to. Okay guys? Thank you again kay Kalingap Rab sa another wonderful vlog ng dalawa. Thank you sa sponsor ni Veancy once again sa washing machine. San ka pa, di ba guys? So tapos isa pa ay ang pagluluto nila ng tinola. So guys, marunong na ba kayo magluto ng tinola ngayon? <laughs> Sabi nga niya, ano, baka nalusaw na daw yung ano eh, yung sayote. You know, hindi sanay magluto si, sabi ni Kalingap Rab, hindi daw marunong magluto naman yan si, ano, <laughs> si Edo, hindi nagluluto. <laughs> Pero parang naman nakapagluto naman yan eh. Parang kaliwete siya, no? Ang cute. So guys, thank you for watching this video, yung aking reaction. Sana nag-enjoy kayo rin sa aking reaction video nito as much as I enjoyed yung panunood sa dalawa, sa EDC. Hanggang sa susunod na naman na kabanata, guys. Sana ay patuloy kayo guys sumubaybay sa mga vlogs ni Kalingap Rab. Ang dami niya mga vlogs guys. At supportahan po natin ang kanyang mga vlogs dahil marami siyang pinapabahayan. Ang daming naka-line up guys ng mapabahay. At ang next na pabahay guys ay si Melka. Excited na excited din ako kay Melka guys. Isa siya sa aking mga paborito rin. I'm sorry guys, hindi, minsan meron tayong mga paborito, di ba? Pero si Melka guys ay deserving din ng magkabahay. So again, thank you for watching. Please don't forget to support si Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab, si Ate Edna Vlogs, ang Team Merd, ang Team T-Gangers, ang Team Trulala, ang Team K-Roar. Ang daming mga team guys ha.
Yan guys, also paki-support din si Rola Malala, Graciel Morales Vlogs guys, ang Team Rochelle, dahil sila ay sumusuporta din sa atin ngayon guys. Kasi guys tayo ay fair lang dito, so no bashing. Thank you guys, paki-support lagi guys ang ating channel na to. Kung anong po ang revenue na to makukuha natin ay pagtutulong po natin ito. Sana po ay paki-support po at paki-share ang ating mga uploads at mga reaction videos. Sana guys continue to support this channel. Hanggang next time po, sana ay abangan ang ating next reaction video. Until next time, thank you guys for watching!